Guys, good morning, good morning. So, andito tayo ngayon pa sa ano, sa may ano, tapat ng sabongan, Santa Cruz. Ayan, at naghintay pa tayo ng ano, ng tawag guys. At di pa tayo na ano, waiting. Ay, meron nga pala dito mga ano, nagwawalis pala dito guys. Oh. Yung mga tupad. Ayan. Ayan po sila. Yung mga masisipag po dito sa Santa Cruz.
Tupad.
Ayan po, yung mga sila ate oh, nagwawalis. Yung mga masipag dito po sa Santa Cruz, yung mga tupad.
Oh, tumawid siya, oh.
Ah, pupunta sa Paris yan. Wala mga Paris yan doon. Nagwawalis po sila din eh. Dito lang po kami sa harapan ng truck namin. Ayan po, at yung isang bata ko, ba't tumawid? Ayaw ko anong gagawin doon. Ah, pumasok sa talyer. Aba, may papamekaniko yata yung katawan niya. <laughs> Siguro, ano, nag-overheat na. Kaya, <coughs> so ayan po, at dito po kami sa highway. Ayan. Parada po kami. Ito, malapit sa may stoplight po yan. Oh. Sa may stoplight, sa may Santa Cruz. Ayan, meron yung ano, tapat ng sabungan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan po, dito pa kami, nag-aabang. Hintay po ng tawag. At dito po sa likod ko, meron po yung mga nagwawalis yan. Yan po, ay yung mga ano, kung tawagin ay tupad. Yan, meron pala dito po. Yan. Masipag po mga yan. <coughs> Yan po, eh, dito lang po kami sa highway yan. Yan. Ayan po sa likod. Yan, ang dami po nila guys. So, po, mga nagwawalis sila. Ay, tabi tayo, baka mawalis tayo nila ate. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan, mga masipag po, mga tupad yan, oh. Abay, may nakikiparada lang muna dito. Ayan po sila. Ini po, ayan po, stoplight. Ini po rin. Ah, dini po, ay nagwawalis po sila. Ayan, oh, sila ate, ano, ayan.
Waka ko.
Ayan po, ay si nanay, masipag po. Ayan, shout out kay nanay, ayan. Mga tupad po dito. Ayan.
Ah, mga ano yan, mga SMB.
Oo.
Mga SMB.
Mga samahan ng mga SMB.
Agaraw. Para alam nila.
Oo nga. <laughs> Ayan po sila. Ayan. At samahan ng mga kababaihan. Ayan. Meron din po to sa amin sa <laughs> Canlubang. <coughs> Hindi pa po nalabas yung aming isang kasamang helper. Pumasok po dito sa talyer. Meron po yata, nag-overheat na yata yung kanyang katawan. Doon po, sa may tricycle na yan. Oh, yan, oh, yan. Diyan po, pumasok diyan yung helper ko po.
Ayun na, nasa labasan.
Ayan, nasa na?
Ayun na, sa labas na nakain. Nakatayo, nakatingin dito.
Ayan po, ay nag-overheat na yung katawan. Ayan po, ay doon sa may stoplight niyan. Diyan po kami papasok diyan mamaya. At naghihintay lang po kami ng tawag. Ayan. Sila po yung mga samahan ng mga babae. Ano bang tawag diyan? SMB. <laughs> SMB. Ayan. Mga samahan na yan. Ayan po. Dito po tayo harap ng ano, ng sabungan ng Santa Cruz Coliseum. Hindi po. Ayan. At nagmula po sila doon sa dulo. Sila po ay nagwalis. Ayan po. Nandito po tayo ngayon sa highway.
Dini po, at nag-waiting lang po tayo, waiting lang po tayo sa tawag. Ayan. Dini po tayo sa tapat ng ano, are, ng sabungan ng Santa Cruz Coliseum, yan. Ara, nakikita ko na po yung aking isang helper. Ayan, oh, nasa gitna ng kalsada. Ayan. Ako po, ay baka masagasaan. Ayan. At parang napapariwara na yata ito sa sarili. Ay tumatawid na eh, ang kalsada eh. Ayan po, yung mga nagwawalis sa likod po ng truck ko. Ayan. Akala ko yung nakalayo na. Andiyan pa pala. Ayan po, at dini po tayo at medyo mainit naman. At nandoon na naman po sila. Doon eh. At palayo na naman ang palayo na naman sila po. Ayan, at napakarami po nila. Mayroon din pala palayan dito po, Santa Cruz. Ayan po, yung aking isang helper, ayan, naglalakad po, ayan oh. Di ko alam, parang nababaliw na yata yan eh. <laughs> Ayan oh. Ayan, kung makikita niyo yan, oh. Nako, baka mamaya naglalakad na yan sa gitna ng kalsada eh. Ako po, iba na itsura eh. Ayan. Kala ko'y kasamahan ng mga babae doon eh. Nagwawalis eh. Ayan po. Oh. So maraming maraming salamat po at hanggang dyan na lang po ang video natin. So mag-subscribe lang po sa aking YouTube channel, sa FB page. So, Egay Official Vlog. So marami maraming salamat. Good morning, good morning.